Kabayan, dito na naman tayo sa ating alaga. Ayan po yung pagkain nila kabayan. Ito po kabayan ay pagkain nila ay ano, pandesal, tsaka bread gram, tsaka carrots yan, saging, talbos ng kamote. Yung paborito nila yung kamote. Tinitira nila yung ating mga talbusan. Yung mga tali na yan sa may ulo nila sa tainga. Katulad yan sa ina pagtali kabayan. Talian natin para madali siya, madali siya isuga pag nakatali. Takaw na takaw yung nanay sa talbos ah. Yan po kabayan yung ating maliliit na mga alaga. Nandito lang sila sa ilalim ng sagingan, palipat-lipat lang dyan sa mga damuhan. Ayun, nagkaroon ng flash flood dito yung nakaraang araw kabayan. Dito lang natin sila sinusuga. Parang kalabaw lang. Palipat-lipat lang. Good morning kabayan. Salamat po sa inyo kabayan sa patuloy mong suporta sa aking kabayan. Thank you. Salamat po sa iyo kabayan. Di, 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 uy, kumain na kayo dito. Takot na kayo sa yung nanay. Lubos na yung, unti na lang yung pandesal.